What's up mga bossing? Again, this is Boss Memey at welcome back sa aking YouTube channel. Pero bago ang lahat, tayo ngayon ay merong pa-shout out. Shout out nga pala sa mga naggagandahan kong mga kapatid. Unang-una kay Ate Grace Giyang ng Canada. Kay Ate Melina Dan ng US of A. Kay Ate Madeline Espinya ng Montalban Heights. At ngayon nga ay ang ikalimang araw ng ating pagtaya sa lotto. Ngayon ay January 6, Saturday, at ang lotto draw ngayon ay 6/42 at Grand Lotto 6/55. Malaki ang premyo ngayon sa Grand Lotto dahil ito ay umaabot na ng 600 million pesos. At syempre, nakataya na agad tayo sa lotto. Ito na yung mga tickets natin, no? Ito na nga yung mga tickets na natayaan natin para sa lotto draw ngayong gabi. So sa 6/42, yan yung numbers na inaalagaan natin. So meron din tayong numbers na inaalagaan sa 6/55. At syempre, dahil malaki nga ang premyo ngayon sa 6/55, so kailangan natin ng lucky pick, di ba? Baka ito na ang magbigay sa atin ng malaking premyo, 600 million. So ayun lang mga bossing at hintayin na lang natin mamaya ang lotto draw. Sana makakuha tayo ng 3 numbers, 4 numbers, 5 numbers at syempre kung 6 numbers ang makuha natin sa Grand Lotto, napakalaking premyo, 600 million. Malapit nang mapunta sa ating mga kamay. So ayun lang, mamaya hintayin na lang po natin mga bossing.
At eto na nga ang resulta ngayong gabi. Unahin na natin ang 6/42. Dito nga sa 6/42, ito yung inaalagaan natin numbers. At ang nakuha nating numbers ay wala pala. <laughs> So ayun nga, wala tayong nakuhang number sa 6/42. So ang isusunod naman natin ngayon ay itong Grand Lotto 6/55. So ito ulit yung inaalagaan nating numbers. So sa letter A ay wala tayong nakuha. At sa letter B naman ay nakakuha tayo ng number 16. Ang next naman natin ngayon yung ating lucky pick. So sa letter A ay nakakuha tayo ng number 54 lang. At sa letter B naman ay number 40 lang.
So ayun na nga mga bossing, at nalaman na natin ang resulta ng lotto draw ngayong gabi. Although nakakuha lang tayo ng mga tig-iisang numbers lang, okay lang yun. Bawi na lang tayo next time. So hanggang sa muli mga bossing, thank you for watching. And please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, pati sa ating FB page, paki-follow na lang rin po tayo at sa ating TikTok. So ayun lang mga bossing, thank you, thank you and God bless po. Bye! Bye-bye. Bye.